Ah, kamusta? Kamusta ang maghapon nyo? Kamusta ang maghapon nyo? Mga kalapatid. Ang ganda ng kulay nito mga kalapatid. Oh, ayan. Tayo natin sa maliwanag, sa maliwanag na maliwanag. Yun. Ayan oh, ang ganda ng kulay niya, no? Maitim pa yung kanyang paa. Young bird natin yan, young bird. Walang singsing, di natin mahuli, mailap. Saka pumunta yan dito, kana, malaki na. Kaya hindi na natin nalagyan ng singsing. Mga kalapatid, magandang hapon sa inyong lahat. Ito naman si tangkad natin na si Balbon. Matangkad na, balbon pa. Kaso lang di natin malaman kung babae o lalaki ito. Ayan, pa-I D mga kalapatid, babae o lalaki, si Balbon natin, matangkad na balbon. Hmm. Tapos, ito, babae rin siguro to. Di ba? Ang dami na natin kalapati mga kalapatid. Nandun pa yung iba sa ibabaw. Good afternoon, good afternoon mga kalapatid. Shout out sa mga kalapatid natin dyan. Hmm. Ito, mahilig magkutkot oh. Mga singit-singit ng uh, kahoy. May mga kinukutkot-kutkot sila. Oh. <laughs> Naengganyo naman yung iba. Akala siguro ay may masarap na makakain doon. Maya-maya pa kayo kakain mga kalapatid. Maya-maya pa ng konti, maya-maya. At mainit pa dito sa inyong pakainan. Oh. Kaya ba niyong kumain na nasa mainit na sitwasyon? Mainit na sitwasyon ang, ang kakainan nyo? Maya-maya na, maaga-aga pa naman. Ito ang hindi pa natin talaga napupuntahan mga kalapatid sa platform, yung anak niya. Yung anak niya doon. Tagal-tagal tayo hindi nakakabalik. Baka mamalay-malayan natin <laughs> mga kalapatid, nandito na rin anak nito ulit. <laughs> Ganyan naman yan sila eh. Pag hindi natin na-update yung kanilang mga itlog, pagpunta dito wala na, sisiw na. Hindi natin malagyan ng singsing. Hindi natin masuotan ng singsing, malalaki na. Hindi na rin natin mahuli, mailap na.
Ayan mga kalapatid. Dito tayo magtatambay. Sa tayo, sa ibabaw sila lahat. Oh. Dito ako nagtatambay mga kalapatid. Oh. Giga-higa ako dito. Habang hinihintay ko yung bumaba yung sikat ng araw kasi tatakloban nila yan eh, para hindi sila mainitan. Hindi ba? Aga pa naman. Mamaya pa tayo magpakain. Ayan, good afternoon mga kalapatid. Shout out sa inyong lahat. May bantayan dito mga kalapatid oh. Yan ang bantay nila dito. Baka may mangdagit. <laughs> Mabuti na lang talaga mabait yung ating uh, kapitan dito sa barko. Hindi tayo sinasaway, pero ito obligasyon ko itong linisin yung ibabaw ng mga tubo na yan. Nililinis ko yan. Tumutungtong na ako dito. Abot na abot ko naman yan, nililinis yan. Bagong linis lang yan eh. Tapos dito, yan. Minamap ko yan, nililinis ko yan hanggang doon, pag ganun. Yan. Pero yung mga puti-puti na yan mga kalapatid, ah, hindi naman talaga dumi ng kalapati yan. Dito yan galing oh. Sa ibabaw na yan. Kasi nagpintura sila ng kulay puti. Naglaglagan dito. Ang akala ko rin nga dumi yan ng kalapati. Nung minap ko siya, binasa ko siya. Tapos you know, hindi naman pala, pintura naman pala. Pero yung medyo mataas-taas ang tumpok, <laughs> ay dumi talaga ng kalapati yan. Mga two days pa natin yan para isang kwan lang, isang kwan lang natin, isang padas, pasada. Para hindi naman tayo masyado maaksaya sa tubig. Pinapasadahan natin yan. Dahil kasi ngayon medyo rapsi, pumapasok din naman yung tubig dito. Ayan o. Hindi tayo makapaglinis ng maayos yan o, may tubig. Pero tubig dagat yan. Kaya gusto ko, gusto ko yung hindi malakas yung alon para at least maitutulak na agad natin yung tubig papunta dun sa labas. Ayan lang mga kalapatid. Good afternoon and please follow, like and share. Oh, may ibon doon naghahabol ng gamo-gamo. Ayan, ayan. Malinggit na ibon na yun. Yan yung mga nanguhuli ng mga langaw-langaw dito eh, mga gamo-gamo. Maliit na ibon na yan. Ayun lang. Please follow, like and share.